Pupunta ko ngayon sa mall kasama ko si Rachel and si Freddy. Ayan. Sa mga nagtatanong, opo, nakatira po ako ngayon dito sa abroad. Ito po ang bahay namin. At ayan ang main entrance. Diyan ako pumapasok. Siyempre, hindi ko sasabihin kung saang building ako. Mag-travel nga po pala kami like around 10 minutes to 15 minutes papunta sa mall na pupuntahan namin. Siyempre, depende yan sa traffic. Alam nyo ba, almost 10 years na rin ako nakatira dito sa Abu Dhabi. At bilang na bilang sa aking kamay kung ilang beses ako nakadalaw sa mall na yun. Bakit? Kasi syempre nga, medyo malayo. Dito kasi sa amin ay tabi-tabi ang mga malls na pwede mong puntahan, na pwede mo lang lakarin. Madaanan din natin ang paborito kong pasyalan kapag gabi kasi napakalamig dyan, sarap magkape with friends. Ilang minutes na lang at makakarating na tayo sa ating destination. Alam nyo ba, kapag naiisip ko, napakabusy na pala nating lahat. Dito kasi sa abroad, kapag may work ka na, parang bilang na bilang na lang yung oras at araw na magkakasama kayo. Minsan nga hindi na kayo magkita-kita. Thankful ka na lang kapag once or twice sa isang linggo magkakasama kayo kumain. And doon talagang buhay, di ba? Yan si Rachel and si Jerome. Papasok na kami sa mall. Sa sobrang busy ng life ko, hindi ko na matandaan kung kailan ang last na punta ko dito sa mall na ito. Ayan, papasok na kami sa entrance. Nakita namin yung malaking isda. Anong isda yan, guys? Tulingan yata, di ba? Alam niyo ba, guys, ang main purpose kaya nagpunta kami sa mall is bibili kami ng bagong phone. Siyempre, kailangan na magpalit. Ayan nga pa pala si James. Alam niyo ba, nalala niyo yung kwento ko regarding sa my sales lady na ayaw kaming pansinin? Doon nga tayo pupunta. Yun ang first shop na pupuntahan namin pero ayaw kami i-assist, guys. Akala siguro hindi kami bibili. Ayun yung name ng shop, ha. Shout out sa'yo, ate. Sana nasa good mood ka na ngayon. Ito yung first shop na choice namin kasi dito ko na binibili yung mga gadgets ko, gaya ng aking iPad, tsaka iPhone, and yung AirPods ko. Oh, inaalala ko na naman yung isang AirPods ko na iwan ko sa eroplano nung last na vacation ko going to the Philippines. Kakabili ko ng isa pero nasira naman, guys, yung left ear niya. I don't know bakit ganon. Parang wag na yata ako mag-AirPods. So after nga niya, lumabas na kami kasi nga hindi kami ni ate. Nakita ko yung bagong plancha ng buhok and gusto kong bumili. Diba? Bibigay ko sa mga friends ko. So Rachel nakita ng sale na coffee. And this girl is coffee is life. Siyempre, hindi niya palagpasin yan. Alam kong iba dyan sabihin ng pangit-pangit naman ng boses si James Cali. Pagpasensya nyo na, guys. Siyempre, first time natin yan. Di pa ako marunong. Pupunta kami sa taas kasi gusto kong dalawin yung iStyle. At bibili na rin ako ng Crocs. Sabi ko kay Rachel, bibilhan ko siya ng Crocs niya. Ayan, pinapapili ko siya kung anong gusto niyang model. Marami kasing bagong labas na Crocs ngayon. And sabi ko sa kanya, pilian na rin si Jerome. Punta siya sa may Crocs male section. Ayan. Hindi ko alam kung anong magugustuhan nila. And gusto ko nga pala yung kulay black na yun, guys. Nakikita niyo, guys, yung kulay black na yun. And nakita ni Jerome yung Nike Factory. Gusto niya pumasok dyan at bumili ng Gagamitin niya ngayong winter kasi malapit ng winter dito sa Abu Dhabi. Lately, alam niyo ba, gusto kong outfit yung mga terno na parang hood sa up and like joggers sa baba and naka-white shoes lang. Napaka-comfy kasi para sa akin nun. Ayan, pili siya ng pili. Ewan ko ano magustuhan niya. Tingnan niyo guys. Ayan, gusto daw niya yan guys. Ano, bet niyo rin ba? So, nag-out na kami sa mall. Lumipat kami sa ibang mall kasi doon namin bibilhin yung phone na gusto namin. Wala kasi yun sa Marina Mall. At saka ang susungit ng mga staff, ewan ko ba. Pumasok ako sa Sharaf. Tingnan nyo, napakarami nag-a-assist sa amin. Ayan, di ba? Kung doon sa isa wala, eto, napakarami nila. Ayan, bibilhin ko na yan. Tara na magbayad sa counter. Ayan, napakaganda guys. It's 256 gig and it's for you, Freddy. Uy, happy na siya. Congratulations sa new phone mo. Deserve mo yan. And after nun, sabi ko, gutom na gutom ako sa Jollibee. Kaya nag-order kami ng Jollibee. Thank you, Rachel, for the treat. And ayan si Freddy Boy. Nakabili na siya ng burger and spaghetti. Ayan, kain na sila ng kain hanggang mabusog. Thank you so much, guys, for watching our videos. Thank you. Sorry, first time ko to.
Intan mo gayam dito loko.
Kaya pagpasensya na. Mas gagaling ako next time. Bye!